Hello guys, good morning. This is Yvette once again. Thank you so very much guys for watching all my videos, and to those who are new, thank you, thank you for joining with me, and please don't forget to smash that subscribe icon and also ring my bell. Thank you, thank you so much to all of you beautiful people for keep on tuning in. Thank you, thank you, thank you. I really appreciate each and every one of you guys. So in today's video guys, I am going to share about Charlie Lozada. And I am very happy. I am very, very happy because ang layo na talaga ng narating ni Charlie. Guys, certified na siya ay Vitaplus dealer na. Okay, di ba? Ang saya. Guys, kung bakit ako gumawa ng video ito, kasi isa po ako sa Vitaplus dealer way back 2012. Pumasok po ako bilang isang Vitaplus dealer. That is a networking business guys na may mga products na kailangang ibenta, at saka itong klaseng networking ay kung talagang tatrabahuin mo guys, walang imposible talaga. Yayaman at yayaman ka. Maraming mga kung papaano mo gagawin. Nakalimutan ko na guys because that was 2012. Yes, 2012. And i-insert ko na lang ang mga clips o ang mga videos kung papaano akong talagang isa akong member kasi sumasali ako sa mga meeting, seminar, yan, sumasali ako niyan. Kasi noong time na yon ay free pa ako. So may time ako sa sumasama sa mga meetings, mga seminars, yan, natuto ako. Marami akong natutunan dito sa Vitaplus na to. At dahil bakit ako nag-join? Dahil nga dito sa aking prolonged bleeding. Kaya ako kinuha yung opportunity, yung pagva-Vitaplus. Pero hindi po ako nag-success kasi hindi ko po tinrabaho. Ang Vitaplus guys, kailangan mong pagtrabahuhin. Hindi lang bibili ka, okay na sa'yo. Hindi.
Pag pumasok ka sa isang networking, kailangan ang hard work, kailangan pagtrabahuan para makamit mo ang tagumpay mo. Ganon yun guys. Sa lahat ng bagay, kailangan talaga ang maghirap or paghirapan ang bagay. So, I am so happy kasi si Charlie ay naimbitahan siya at hinanap siya nung mga uplines niya na taga Vitaplus. Sabi ko sa kanya, kamusta? Are you certified Vitaplus? Ito nag-message. Are you certified Vitaplus? Ayan. Sabi niya, sige ma'am, sabi niya ganyan. Tapos sabi niya sa akin, oo ma'am, sabi niya ganyan, Vitaplus ako. Kumuha ka sa akin ha, sabi niya ganyan. Tapos pinadala ko yung mga pictures ko dati na ito, ganito, or ano ako ng Vitaplus. Member ako ng Vitaplus. Dati, that was 2012. Tapos pinakita ko yung mga pictures ko, yung mga pinuntahan ko, mga meetings and all that. Ayun, hindi ko na alam guys kung ano nang nangyayari sa Vitaplus Tarlac branch kasi doon ako, sa Tarlac ako. So, hindi ko na alam kung okay pa pala. Okay pa pala ngayon. <laughs> At saka, kahit saan ka po na bansa, pwede kang mag-order. Sila po ang magpapadala sa iyo ng more products, tapos ikaw na po ang bahalang magbenta or inumin. Ikaw mismo ang iinom ng products para may ma-share ka kung ano nga ba kahalagahan ang Vitaplus sa iyo, para may ma-share ka sa mga clients mo. So, sana guys ay kung gusto nyo mag-avail, puntahan nyo po si Charlie Lozada or i-message nyo po siya sa Facebook niya. So, Charlie Lozada ay isa ng Vitaplus dealer. So, sana ay sa lahat ng nanonood, kung gusto nyong maging ka-business si Charlie, maaari nyo po siyang kontakin sa kanyang Facebook account. So, ito lamang po guys ang aking mai-share sa inyo at sana po ay tulungan po natin si Charlie. Okay? Thank you so very much guys sa inyong panonood at maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay tayong lahat. Bye!